Ikaw yung boses.
O ito.
O, game. Eh, wag mo na.
Kailangan ikaw yung ano, Francis the Magician.
O, game. Ako na, ako na. O, game!
Ikaw yung narrator.
Uy!
Okay, paano?
Uy, tanging nagbibideo na. Go.
Ikaw yung magsasalita, Carlo.
On the right corner, weighing two hundred fifty
Ikaw. Magician.
Game!
pounds, from Pampanga, Francis Carlos!
Five, six, seven, eight. Camera action!
<laughs> Nakikita niyo po si Francis Carlos sa inyong harapan na
Nandito po tayo sa Channel thirteen.
magmamagic.
Nandito tayo sa Channel thirteen. Alam niyo ba yung magic, kaibigan? Hindi tinatawag nilang magic. Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Dito tayo. Example. Yan, dito yan.
Sample, sample, panoorin natin.
Example, kaibigan. Nakikita mo to? O, bigat to.
Nakita!
Bigat. Hipan mo. Boom! Yan, kaibigan.
Hindi.
Tatayo yan. Again, okay na, okay na. Nakita mo yan, ha? Hipan mo ulit.
Walang bukol.
Boom! Ayan na, ayan na, ayan na, oh! Ayun na sa baba.
Nasa ilalim, magic!
Ayun, oh. Ayun, magic! That's we call magic!
Yes! <laughs>
Yes!
O, go. Ano pa? Sa susunod.
Wala na, wala na.
Stop.